Out of 42,011 barangay sa ating bansa, 7 out of 10 po dyan ay mga low-income barangay. At itong mga low-income na barangay na ito, ipinagkakasya ang 5 million at below na pondo kada taon. Ako po mismo, nakita ko ang sitwasyon ng ibang mga low-income barangays po natin. Yung iba po sa kanila walang laptop, yung iba walang printer, yung mga tanod pa po ng iba walang pang-patrol at kulang-kulang ang mga gamit. Minsan pa nga po umaabot sa punto na yung mga barangay officials po natin nag-aambag-ambagan para mapuna ang mga pangangailangan ng barangay po nila. Yan po ang realidad ng karamihan sa ating mga barangay sa ating bansa. Kaya naman po, dyan nabuo ang Barangay Sisterhood Program ng Liga ng mga Barangay sa Pilipinas. Dito, magkakaroon ng sisterhood o pagtutulungan ang isang high-income barangay with as many low-income barangays as they want. Oh, ang ganda, di ba? Maghihilaan lahat ng barangay natin, hindi pababa, kundi pataas! Interesado ba kayo? May pangangailangan ba ang barangay nyo na mapupunan ng sisterhood program natin? Open na po ang registration natin starting today. I-submit lang ang inyong barangay profile, pangalan ng barangay, location ng barangay, population ng barangay, at anong assistance ang gusto nyong hingin. Kasama ang short presentation in video or picture form na maaaring suportahan ang hinihingi niyong tulong sa high-income barangay. Sa programang ito, walang iwanan. Tulong-tulong sa pag-unlad, tuloy-tuloy ang progreso ng ating bansa, one Barangay Sisterhood at a time.